Piling mo yung batang inuutos-utusan, pinaglalampaso, pinaguhugas ng pinggan, mga kawawang bata yan, hindi eh, ah. Alam mo natututunan ng mga batang yan? Obedience. Alam mo natututunan yan? Maging maliksi, maging malakas. Ang tunay na kawawa is yung mga batang binibaby. Kasi yung batang binaby, mga lampa. Mga batang binaby, mga iyakin yan. Mga walang alam gawin sa mundo paglabas niyan sa puder ng kanilang magulang, sasabihin ko sa ito, ito yung mga batang to, mga batugan, tignan mo, o, mapagalitan lang ng boss, iiyak yan, tapos magre-resign. Gusto mo ba ganun ang anak mo? O kung gusto mong umasenso yung anak mo, bigyan mo ng gawaing bahay. Matinding pundasyon yan para makatikim ng tunay na buhay yung batang yan. Mamili ka, malakas na bata or mahina. O ikaw, kapwa magulang ko, ikaw ang pipili niyan. Bibihin mo, lampay ang anak mo. Turuan mo ng tunay na buhay, aasenso yan.